Ang cute ng rose guys. Ayan, ang liit. Ang cute. Ayan, ang ganda. Ayan, ang liit. Bagong tanim. Ayan, pink yung isa. Ayan, ang langit. Mahangin. Ayan, ang ganda nito. Ayan, grabe ang hangin. Ang lamig. Ayan guys, dito tayo sa Popeye. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung ano guys, yung pomegranate. Ayan, wala siyang dahon. Pero may bunga, ang daming bunga. Ayan guys. Dito pa rin yan sa Maonshan. Ayan yung ano, yung ano nga pa ano? Yung prutas na ano. Ayan, parang bayabas siya. Ayan, parang bayabas siya guys. Pero ang laman niya guys is ano, parang yung parang mais na ano lang siya, pula. Pula yung sa loob niya na parang mais. Ayan. Iwan na lang itanim niya ito, buto siguro. Ayan, nasa gilid lang siya ng ano, building. Ayan, wala siyang dahon masyado. Siyang dahon niya mga ano na. Ayan. Parang talaga siyang bayabas. Kaso lang ano, pag hinog yan, pula na siya. Pero bawal mamitas. Ayan, may bunga din siya doon sa ano. Ayan, may bunga din doon siya doon. Ayan, may bunga din. Ayan, bunga niya. Pero ano siya, wala siyang dahon. Ayan guys, pupunta tayo sa ano guys. Pupunta tayo sa Philippine Store. Dito sa Popeye Building. Ayan, tingnan natin yung ano, bili tayo sa Philippine Store ng makakain. Ayan, dito naman ano, Endo. Ayan, dami ukay-ukay. Ayan, mga ukay-ukay. Ang ganda nito. Oh. Ay, ang liit. Ayan. Dito din ang ano guys, yung padalahanan ng pera. Ayan, padala ng Mag-remit kayo ng pera dito lang. Ayan, may ano tayo. Ayan, Frankie. Frankie, magkano ba ngayon? 622. Ayan, Frankie at saka Pacific East. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, dito tayo sa ano, sa Popeye. Ayan, dito tayo sa Pacific East. Ayan guys, may ano sila, may promo sila. Ayan guys, please subscribe. Lagay, anong channel mo? <laughs> G, ano yun? Ano, G? Ate G Marcy. Ayan guys, please subscribe G Marcy. Nandito yan sa ano. Ayan, punta kayo dito guys. Mag-remit kayo dito sa Pacific East. May ano sila guys, may promo. Ay, may free ano sila guys, backpack for you. Just refer three friends to refer. Ayan guys. Free nila guys, backpack. Mag-refer kayo ng mga tatlong friend nyo guys. May libre na kayong ano. May libre kayong backpack. Ayan guys. Pacific East. Ayan, please subscribe J Marcy. And thank you guys. Ayan, bye-bye.